Pagsapit ng alas diyes trenta y otso ng umaga, kita sa C C T V ang paggalaw ng mga panindang ito sa isang sari-sari store sa Barangay Bacsil, San Juan, Ilocos Sur. Ang babae napatigil sa pagsa-cellphone. Yun pala, tumama na ang magnitude five point five na lindol. Naitala ang epicenter ng lindol sa kanlurang baybayin ng Pasuquin, Ilocos Norte at mayroon itong lalim na apatnapu't tatlong kilometro. Ang intensity five naramdaman sa Laoag City, Ilocos Norte. Sa video nakuha ni Christine Badoa Alejandro, nagkumahog itong bumaba mula sa ikatlong palapag ng kanilang opisina nang yumanig ang lindol.
Lakas ng lindol.
Naglabasan din ang mga empleyado ng Kapitolyo ng Ilocos Norte sa Laoag City. Nagpulasan mula sa kanilang paaralan ng mga estudyante ng Sagpatan Elementary School sa Barangay San Cristobal sa bayan ng Sarrat. Ayon sa PHIVOLCS, tectonic ang pinagmulan ng lindol. Naitala ang Intensity five sa Bacarra, Ilocos Norte, Intensity four sa lungsod ng Batac, San Nicolas at Solsona sa Ilocos Norte, Sinait at lungsod ng Vigan sa Ilocos Sur at Claveria sa Cagayan. Intensity three sa Bontoc Mountain Province at Gonzaga, Cagayan. Intensity two sa Bangued Abra, Narvacan, Ilocos Sur at Peñablanca, Cagayan. Habang Intensity one sa lungsod ng Candon, Ilocos Sur at lungsod ng Ilagan, Isabela. Agad namang kumilos ang mga M D R R M O at P D R R M Os sa pagsasagawa ng assessment sa nangyaring lindol.
Kanina po ma'am, may mga na-providean lang po ang ating pong mga L D R M Os po ng Ilocos Norte at Ilocos Sur ng mga medical assistance po sa mga estudyante po na nakaramdam po ng pagkahilo po during the earthquake po kaninang umaga, ma'am.
Wala namang naitalang pinsala sa nasabing lindol. Sinuspende ang klase sa lahat ng antas mula elementarya hanggang kolehiyo sa lalawigan ng Ilocos Sur habang kanya-kanyang deklarasyon naman ng walang pasok ang ginawa sa Ilocos Norte. Patuloy namang pinapayuhan ang lahat na mag-ingat dahil ayon sa PHIVOLCS, asahan pa ang mga posibleng aftershocks. Vanessa Bugtong, R N G News.